Hello guys! Ayan, ito pala yung lakad namin nung nakaraang araw, guys. Ito yung pag-uwi namin, guys. Sumakay kami ng MRT kasi wala nga yung taxi, guys. Ayan, tuwang-tuwa si Kyrie. Ayan, kitang-kita sa mukha ni Kyrie, guys. Natutuwa siya sa MRT kasi kadalasan sinasakyan namin pag alis kami, guys, jeep, bus, at saka taxi. Bihira lang kami sasakay dyan sa train. Kasi ano guys, ayun nga, mataas, mahaba yung pila minsan. Ayan, kakababa lang namin yan sa MRT. Nag-antay naman kami ng taxi niyan guys, papunta sa mall. Ayan, yan pala yung ano guys, Makati City. Ayan, nag-aantay kami. Ang tagal namin nag-antay dyan ng taxi. Kasi may mga taxi naman kaso may mga pasahero. Ayun. Ayan, video-video habang nag-aantay.